At sige, mag-aano tayo, mag-konting recap dahil yung iba daw ay hindi gaano naintindihan dahil sa mahina. Sige, re-recap po natin. So, after Mass, syempre, di ba, after Mass, laging kaugalian ng biyenan ko is to gather the family to have the lunch dyan sa bahay. Kaya meron silang long table because we lunch together every Sunday. On that Sunday, hindi ko, parang meron akong nararamdaman na mabigat, parang something wrong na hindi sila nagpapansinan tong sister-in-law ko nga. At saka ito si Joey na half-brother ng asawa ko o half-brother din ng sister-in-law ko. At saka si Glendy. Si Glendy is manugang din na katulad ko. Napansin ko hindi sila nagkikibuan. So syempre, hindi ako sanay na ganun ang nakikita ko kasi as I said dun sa vlog ko na maayos tong pamilyang pinasukan ko. Nagustuhan ko sila nung 10 years ago, 14 years ago na ipinakilala ko ng husband ko sa kanyang pamilya. Madali silang mahalin kasi family-oriented, ano sila, mababait, walang mga bisyo, at palasimba. Yun yung gusto ko kasi all together talaga nagsisimba. At saka alam nyo ba dun sa bahay ng biyenan ko pag kumain, uso pa rin yung sa panahon ng mga Kastila na nagkakalimbang ng yung ice cream bell, yung dirty ice cream bell. Ikakalimbang yun ng biyenan ko. Pag kinalimbang yun, ibig sabihin kainan na. So walang words na, "Oy, kain na!" Walang ganon. So that's a sign. Once na ikalimbang ni Daddy yung bell, kakain na. So yun ang nagustuhan ko doon sa kanila. May pagkakaisa. So ngayon, I'm a proud manugang na naging kaparte ako nila sa pamilyang yon dahil hindi din naman ako nabigo, kumbaga, proud ako dahil sabi ko nga doon sa vlog ko na yung biyenan ko ay kilala sa lugar na yon at malaki ang respeto sa kanya ng mga tao. Mataas yung respeto sa kanya ng mga teachers kahit retired na siya, kasi retired principal yung biyenan ko. Binibisita pa rin siya ng mga teachers pag hapon kasi yung school doon is harap lang ng bahay ng biyenan ko, and yung high school nandyan din katabi. Yung high school is founded by my dad-in-law. So si daddy yung founder. So well-respected talaga tong pamilya na to. Hindi man sila mayaman, mahirap din sila, normal lang, pero respected sila ng mga tao at ng mga teachers and with the students also. So ngayon guys, nung time na yon na after namin magsimba, sabi ko parang hindi sila nagkikibuan. E di after na namin magkainan, pag-uwian nila, kinausap ko yung biyenan ko. Sabi ko, "Dad, can I talk? Can we talk?" Sabi ni Daddy, "Bakit?" So sabi niya, "Oo naman, pwede." Tapos nung kinausap ko siya one-on-one, sabi ko, "Dad, what's happening? Bakit hindi nagbabati si Joey, si Abel, yung kapatid nila, itong kapatid ng asawa ko, at si Glendy, yung manugang din na tulad ko, asawa ni Joey." So, yan, sabi ni Daddy, ganyan nga, bumili daw nga ng sasakyan ay sila Joey, tapos hindi nga nagpaalam. So, parang sekreto lang nila na nabili yung sasakyan. Which is yun yung pinakamali nila dahil hindi nila pwedeng isekreto yun dahil makikita at makikita ng mga kapatid. So, nag-react ang mga kapatid na, "Uy, bakit nagkaroon ka ng sasakyan? Saan ka kumuha ng pera?" So, yun na nga, lumabas yung totoo na nag-loan yung biyenan ko para makabili ng sasakyan sila Joey. So, tinulungan nila Daddy na makabili sila Joey ng sasakyan. So, syempre, nag-react yung mga kapatid, hindi sa nag-react dahil nagselos, kundi nag-react na yung kakarampot na pensyon ni Daddy ay lalong magiging kakarampot dahil syempre pag nag-loan ka, kukunti na lang ang matatanggap mo sa tuwing pension day. So ngayon, nagtampuhan kasi ang tampo nitong sister-in-law ko na si Abel ay, bakit hindi kayo nagrespeto sa amin?
Di ka nagpaalam na bumili kayo ng sasakyan, parang minanipula ninyo yung si Daddy, sabi ni Abel. So nagalit si Joey at saka si Glendy, yung mag-asawa, na bakit ganun ang term na manipula or manipulated. Nag-iyakan sila hanggang, yun yung kwento. Wala kaming alam eh, nandito kami sa Spain eh, wala kaming alam na may nangyayari na pala sa kanila na kwentuhan. Lalo pa't hindi ako kasali sa GC dahil umalis ako. Ewan ko, kinick out yata ako sa GC kasi hindi naman ako doon nakikijoin dahil siyempre pag nagkwentuhan sila Bisaya, iba naman yung salita ko, Waray naman ako. Doon naiintindihan ko, but hindi naman kailangan na kung kailangan sumawsaw, hindi mo kailangan. So hanggang seen lang kasi ako sa GC. So inalis ako na isa sa kapatid ni Bihot. It's okay for me, hindi naman hurtful yun dahil hindi naman talaga ako nakiki-participate. Kahit nga dito sa mga GC namin, bibihira ako mag-seen. GC namin sa couples, GC namin dito sa Waray-Waray OFW Talk Show, bibihira talaga ako mag-seen dahil busy din talaga ako. Ngayon, balik tayo sa issue. Sabi ko nga, sabi ko, "Dad, let's talk about this." Kasi bakit ganun? Bakit pinalaki? Bakit hindi nag-iimikan? Paano kung may birthday? Paano kung Christmas? Are you gonna tolerate this kind of attitude ng mga anak mo? Kilala pa naman kayo na ganyan, na-awardan nga kayo na model family dito sa barangay, tapos inappropriate yung mga ugali nung hindi nagbabati-bati. So, I did my best. Ako yung namagitan. Sinabi ko na, "Daddy, kausapin habang maaga pa, ayusin kasi you are getting old. Paano kung may mangyari sa'yo ngayon, simba ko lang. Saan sila magbabati? Doon sa lamay? Simba ko?" Sabi ko sa kanya, straightforward, sinabi ko yon. Paano kung mawala po kayo ngayon? Saan sila, kailan sila magsusorry? Diyan sa harap ng iyong kabaong na simba ko lang, sabi ko, knock on the wood. Hindi ganyan, sabi ko, "Dad, we have to do it. We have to do actions para magkabati-bati." So yun na nga, hindi ko naalam kung ano nangyari after we talk. Nagulat na lang ako, nag-call up siya ng meeting. Tinawagan niya yung mga anak niya na mag-ipon-ipon lahat, lahat ng present kasi yung iba abroad din. So, ang iba malayo. So, nag-call up siya ng meeting, 90% talaga nandoon, 10% lang yung wala kasi yung iba hindi talaga, yung iba, seaman din kasi yung anak niyang isa. Pero that time, parang nandoon. Pero meron pa siyang mga anak na nagtatrabaho malayo. So, nag-call up ng meeting, gumamit si Daddy ng speaker kasi nga maulan that time at bingi-bingi na yung aking biyenan.
Gumamit siya ng speaker, ng portable na speaker at saka microphone para marinig ng lahat. Tapos yun nga, sinabi ko na ako nag-opening, sabi ko nandito tayo hindi para ungkatin yung inyong pinag-aawayan o pinagtatampuhan. Nandito tayo para hanapan ng solusyon at magkabati-bati at tama na, tigilan na yung hindi nag-uusap at nagbabangayan kayo sa chat, sa GC. So, ang nangyari doon is emosyon, talagang ang taas ng emosyon. Nag-iyakan sila, hindi maiwasan na hindi ungkatin yung naging dahilan, talagang naungkat talaga din, pero at kahit papaano, na controllable. Controllable. So, bawat isa pinagsalita ko, bawat isang nagtampo, ganyan-ganyan. So, and then, nauwi sa yakapan. At ang napakaganda doon is, yung mismong mga nakakabata, sila yung lumapit sa nakakatanda na mag-sorry. Sila yung unang nagpakumbaba. Kaya ito kay Chloe, dapat ganyan ang ginagawa niya. Unang nagpakumbaba si Glendy, lumapit siya doon kay Abel, sa sister-in-law ko, yumakap, nag-sorry, nag-iyakan sila. At naayos ang lahat, naayos. Kaya nagpasalamat sa akin yung mga sister-in-law at brother-in-law ko kasi I did a good job daw. Kung hindi ko daw inopen up o hindi ko daw inudyok si daddy na pag-usapan, talagang tatagal yung panahon. Parang aantayin na lang nila na maghilom yung sugat. Yun, kung hindi ko daw kinausap si daddy, baka tumagal pa itong kanilang alitan. At nung time na yun, kasi July kami bumalik dito, well, yung asawa ko, October nakasunod sa akin dito pabalik. Siguro nagpasko silang malungkot. Kaya nakita ko sila, nag-Christmas sila nung that year, 2023. Masaya sila, nagkaroon sila ng parlor games. Tuwang-tuwa ako sa nagawa ko kasi let's be an instrument of peace and reconciliation. Huwag po tayo yung maging pabaya, huwag tayong magpabaya bilang mga miyembro ng pamilya at bilang mga manugang. Dapat tayo yung sampig sa bahay na yon, magpakabuti tayo, maging ehemplo tayo sa iba pang mga manugang na ito yung nararapat. Kaya Sa totoo lang, hindi ko sa pagbubuhat ng bangko. Madami si Daddy, manugang, pero it's unfair to say na I am the favorite, pero I feel it na I am the favorite. Kasi not favorite na sipsip ako, pero ako kasi yung sa mga manugang niya na marunong ako magbalanse. Hindi ako yung pasipsip doon, pasipsip dito, kasi maganda yon yung na neutral ka. Alam ko napapanood nila ito kasi nakasubscribe naman sila dito. At pwede nila ako i-debunk kung hindi ako nagsasabi ng totoo. I feel that masakit man sabihin, sorry sa iba kong mga maging manugang, pero this is also a lesson for you na let us be the role model of the family, lalo na sa mga in-laws natin. Huwag tayong maging pabigat. Kasi yun dapat ang ating ipakita. Kaya dito kay Chloe at isa na rin siyang magiging future manugang ni Mrs. Yulo, kasi hindi naman talaga maano yan, hindi mo na maiaalis kasi mukhang sila na talaga in the future, mukhang wala na itong hiwalayan, di ba? Nagmamahalan sila eh. Mahal na mahal siya ni Carlos. So, ang ano ko lang dito kay Chloe is, ano talaga, gawin niya talaga yung, siya talaga magpakumbaba, siya yung mag-sorry, siya yung i-recognize niya yung kanyang mali na, kasi ang punot dulo dito na sinasabi ni Mrs. Yulo ay yung babae ang metsa ng pagkakatampuhan nila mag-ina eh. So, I think it's true. Kasi dito sa naglalabasan ngayon ng mga resibo sa social media, like yung bago kong napanood na vlogger na andyan ngayon sa Pilipinas yung Japanese coach ni Carlos, na ni minsan hindi natin narinig sa kanya mga guesting na pinasalamatan niya. Kasama sa video na ito, ipapanood ko sa inyo baka kasi hindi nyo pa napanood.
Nasa Pilipinas na ang award-winning coach, si Japanese coach na si Munehiro Kagayama, ang nag-train kay Kaloy na maging champion na di man lang pinasalamatan sa kanyang mga interview ni Kaloy kasi pala nagtalo sila sa Japan at binitawan siya ng coach dahil ang shota ay istorbo sa training nila doon sa Japan at naiirita si coach kaya binitawan siya. At ayon sa mga coaches doon sa Japan, mas marami pa sana mga gold makuha si Kaloy kung hindi lang sa GF na nakakaiirita sa mga coaches doon. At ngayon ay nandito siya pra i-train si Eldrew Yulo.
Na ni minsan, hindi man lang niya nabanggit sa kanya mga Mga guesting and even yung kanyang professional trainer o coach na babae at humahawak sa mental ano niya, yung nag-a-assist sa kanyang mental health, yung maganda, nakalimutan ko na. <laughs> Yung maganda, sige hahanapin natin, ilalagay din natin dito. Hindi niya minsan, hindi ko pa, I mean, kung nabanggit niya siguro once, twice, hindi niya gaano binibigyan ng importansya yung mga taong nakatulong din sa kanya sa mental health. In fact, ang kanyang pinasalamatan sa mental health, si Chloe. Na hindi naman si Chloe lang ang nakapag-ayos ng kanyang mental health, kundi yung kanyang professional coach talaga, yung kanyang mental health coach na nag-a-assist sa kanya from the very beginning. Nakalimot siya, ang kanyang pinapasalamatan lang si Miss Cynthia. Yung si Lord, number one, sabi niya, may mga speeches siya daan niya. Number one daw si Lord. Tapos pangalawa si Miss Cynthia. Pangatlo, yung partner niya. Never niya din nabanggit yung kanyang nanay at yung buong family. Hindi siya marunong lumingon sa pinanggalingan. Malaki ang ambag sa kanya ng mga taong ito. Dapat isa man lang, dapat sa kanya mga interviews, at least, mabanggit man lang niya itong si Japanese coach, it's yung maganda na babae na kasakasama niya sa training. I'm sorry, she was a professional talaga. At itong maganda na coach ni Carlos, napakaganda at napaka-professional sumagot sa mga tanong ng mga taga-media. Hindi niya maalala. Si Chloe lang talagang nare-recognize niya. At itong coach na ito ni Carlos na Japanese ay nandyan sa Pilipinas at kaya daw pala sila hindi nag-last ni Carlos dahil binitawan niya mismo si Carlos dahil istorbo daw ito si Chloe. Istorbo sa mga training ni Carlos, sa coaching niya. So, diba? Tama yung sinabi ni Mrs. Angelica na nakabuntot talaga tong babae na to sa training. Kasi 'di ba, may siniwalat si Mrs. Angelica na doon siya nakatira sa mga gymnast quarters. Dapat 'di ba, para lang 'yan sa mga yung mga accommodation is, or what they call that, basta yung parang accommodations para sa mga athletes. Nakikisali din siya doon, nakikitulog, which is hindi dapat kasi para lang nakalaan yun para sa mga athletes. Walang yung privacy ng mga co-athletes ni Carlos, nakikiano siya eh, nakikisiksik. Pwede naman mag-antay, pwede naman niya bisitahin after the training, pero yung matutulog ka doon na hindi ka naman asawa, o kahit nga yung mga asawa dapat may protocol kung kailan ka pwedeng bumisita, pero mukhang na-abuse masyado ni CHLOE itong pagmamahal sa kanya ni Carlos. Kaya humantong tuloy sa ganitong kaguluhan. Buti na lang nag-uwi si Carlos ng gold medal kasi kung hindi, maaring malawak pa yung naging sugat nila dahil syempre isa sa mapupuna ay walang concentration sa training dahil nakabuntot lagi yung babae. Buti na lang well motivated si Carlos at ito nga ginawa niyang motivation siguro yung babae, inspirasyon, kaya nakuha niya yung dalawang gold. Nakakalungkot lang because of this pangyayari na nagkaroon sila ngayon ng sugat sa puso na magpapamilya. Parang baliwala yung inuwi niyang karangalan dahil hindi naman niya nililingon yung kanyang mga magulang. So, hati talaga ang pagpupugay sa kanya. Hindi lahat ay nagpugay. Na-discourage ang kadamihan dahil sa inaasta ng ugali niya. Hindi siya naging mabuting anak, nakalimot dahil meron siyang isa lang na pinapakinggan, ito lang na babae. At again, balik tayo doon sa lesson learned, dapat talaga ay bilang magiging manugang to be, dapat ang una nating inayos na relasyon ay ang relasyon natin sa ating mga magiging in-laws. Kasi like ako, 14 siblings ang aking pakikisamahan. Plus yung biyenan ko na mag-asawa, 16. Plus the relatives. So, di ba, ang hirap nun? Pero thanks God that you guided me and I have a very good relationship to all of them. Isa din sa mga nagustuhan ng biyenan ko sa akin dahil nung naaksidente nga yung asawa ko ay halos i-give up na nila. Not only halos, talagang chinat nila ako na they are giving up their son kasi hindi na daw mabubuhay itong asawa ko dahil nag-agaw buhay sa pagkakaaksidente sa motor. Naoperahan siya sa ulo. Pero I did not give up. Sabi ko, "Dad, hindi. Gagawa ko ng paraan." So, kung iba yan na anak, kung ibang manugang yon, baka binigay na. Baka bumitaw. Baka sinabi niya na, "Okay, Dad, wala na tayong magagawa. Let's give him to the Lord at tanggapin natin and then move on." Pero hindi yun ang aking naging reaction. First, I said, "God, Maraming salamat sa pagsubok na to, pero alam kong hindi mo kami iiwanan. Sasamahan mo kami sa pagsubok na ito at tutulungan mo din ako sa mga finances kung saan ko kukunin. And He did. God helped me a lot and helped me not only there but until now. So talaga naman, yun lang, yan po. Eh, ito po dapat ang ating maging role sa pamilya, not only to our own family but also to our in-laws and to other people. Hindi po tayo yung maging dahilan sa pagkakawatak-watak. Tayo po dapat ang nagiging tulay sa reconciliation and unity. So, thank you very much for loving my videos kahit napakahahaba talaga namang pinapanood ninyo. Thank you, and I'm really sorry dun sa hindi magandang audio kanina. I hope you will watch this again kasi ito yung summarize ng ating kaninang vlog na hindi daw ninyo marinig. So, bye for now.